Tinungo rin namin ang bayan ng Salcedo sa Eastern Samar. Dito inabutan naming nagtatakbuhan ng mga residente papunta sa isang eskwelahan. Papalapag pala noon ang dalawang U S aircraft. Kanya-kanyang diskarte, makakuha lang ng paparating na tulong. Kung sinong mabibilis at kaya makipagunahan, silang agad na makakakuha. Pagkabigay ng kahong-kahong mga relief goods, agad na ring umalis ang dalawang aircraft. Isang pamilya ni Aling Yulohia Yaranan, animnapu't isang taong gulang sa maswerteng nakakuha ng relief goods.
Opo.
Ng relief?
Opo.
Dalawang beses pa lang daw nakatanggap ang pamilya ni Aling Yulohia ng ayuda mula sa munisipyo ng Salcedo. Pero hindi raw ito sapat.
Ngayon, wala na naming pagkain, walang naming nabibili, walang man mag-aano ng bis kung mayroon nirang bigas, hindi nagpapabili na.
Before po doon sa Baguio, mga five o'clock pa lang nakapag-dispose na kami ng relief operations namin. Ang kailangan po talaga namin ay ano, pagkain, fuel, water, at saka uh, sana tulong na kahit anong tulong.
Araw naman ng Sabado sa Kapitolyo ng Eastern Samar, mayroong dalawang truck ng relief goods ang dumating mula Cebu. Bigas, delatang ulam at tubig ang lula ng mga ito. Nung araw ding iyon dadalhin ng mga ito sa bayan ng Hernani, isang barangay batang na paghahatiran nito. Halos na wash out ito ng nagdaang bagyo. Nagkalat pa rin ang mga sira-sirang bahagi ng mga bahay. Nakilala namin dito si Aling Lorita Guasis, animnapu't pitong taong gulang. Nakita naming may hinahanap siya sa mga nawasak na kabahayan.
Ganap ang damit namin. Pag makilala ko yan, dadala ko yan. Naghanap ang damit.
Bakit po?
Yung nawalaan bagyo. Ay malakas ang hangin dito, nasira ang mga bahay-bahay.
Hmm. Ilan na ho nakukuha yung damit, Nay?
Ay, dalawa. Yun, short ko nganin sa luwan. Pantulog. Maganda pa ito na wala pang bagyo.
Pansimba ko nga damit, wala.
Dahil walang natira sa kanilang bahay, naghihintay na lamang siya ngayon ng tulong. Nung hapong iyon, isa ang kanyang pamilya sa mga makatatanggap ng mga paparating na relief goods. Matyaga sila naghintay para sa inaasahang pagkain. Pero gabi na nang makarating ang dalawang truck na kanilang inaabangan.
Ah, anay, may namon instruction, it amon tubig limitado, pero dagko ito niya nga.
Agad na sinimulan ang pamamahagi. Pero may panibago na namang problema. Sa barangay na ito, may isandaan walumput dalawang pamilya ang dapat na makatatanggap ng relief goods. Pero nasa listahan na ibinigay ng tauhan ng barangay, isandaan limampung pamilya lang.
Kasi ang nangyari dito, yung list na ibinigay nila, walang mga family names. At saka, ibiniba, pagbibigay pa lang nila ngayon ng, ano, ng full name na, uh, yung complete name. Mm. Ang naibigay lang nila na lista sa amin, yung mga nicknames lang. Kaya, tignan namin. At saka mayroong mga beneficiaries na hindi nakasama sa ano nila lista.
Ang wala sa listahan, hindi nabigyan.
Kaya napakahalaga ng coordination kasi para malaman kung ano ang kailangan sa isang lugar, ano na ang naibigay sa isang lugar, at ano pa ang kailangan. Kasi ito yung mas makakatulong sa atin para maging maayos yung pagsuporta at pagtulong natin dun sa mga tao. Kasi maaaring bawat lugar, iba-iba ang nangyari, iba-iba yung impact. Kaya iba't iba yung pwede nating ibuhos sa kanya.
We continue to receive uh, mga donations uh, in kind and cash. Uh, uh, yung iba ng mga cash, ano, hindi pa dumarating, you know, because they have to go through the process doon sa mga donor uh, governments and organizations.
Ang mga nakalap na tulong at donasyon, diretso raw na ipinararating sa mga itinakdang ahensya ng pamahalaan.
Some of the uh, donations in kind ay nakarating na. And uh, pag halimbawa yung uh, in-kind donation is uh, medical assistance, then we refer them to uh, the Department of Health. Pero kung uh, food and uh, non-food, uh, we refer them to uh, the uh, D S W D.
Pero sa ngayon, nananatili pa ring malaking problema ang mabilis at organisadong pamamahagi ng mga tulong na ito.
Mahirap sabihin na talagang nagugulat lagi tayo. Sa kalagayan ng Pilipinas, dapat hindi na tayo nagugulat sa dami ng bagyo at iba't ibang uh, Hazard na meron tayo sa atin, lindol, baha, landslide, lahat yan meron.
Ang naging challenge ngayon ay yung transporting these family food packs to the intended beneficiaries. So noong uh, early stages ng ating relief operations, ang ginagamit natin para mabilisan mga C one thirties. Second, third, fourth, fifth, sixth day of operation, utos ng ating Pangulo, first priority would be family food packs. Then this is now supplemented with our uh, resources, yung mga trucks na nagdadala papuntang Region eight, especially in Region eight, saka yung mga uh, sea vessels.